Gago. Hindi mo pala. Putik, binibrid ako sa takot ko.
Ang ina, pahinga mo yan.
Bukas nagising dito, gago.
Gagi, di natin kaya ito. Tayong dalawa. Kailangan natin si Light dito, kaya kayanin natin.
Hindi ako makatulog eh. Kami gagawa rin.
Ay, gago na pala di ako sumausaw.
Ano, Doy?
Sa yellow boss, doy. Ay.
Tara, tara. Akit ako sa altar, ha?
Hindi na si Aki, ayaw lumaban mag-isa, pre.
Gago, patayin mo na dito yung Meno. Iyak ko, gagi. Asa kita ako, Doy?
Sige, sige, sige. Ang ina, sige, sige.
Kaya natin to, kaya natin to.
Okay lang yan, okay lang yan. May ano sila.
Bading si Aki, puta. Dikit sa kampe, tang na nun. Ay, may pag-1v1. Ay,
Di na AD, di na AD.
Uy, putang ina mo ka. Oh, muna.
Ano, hindi na AD, na AD. Nine ball, nine ball. KD ulit, KD, KD.
Oh, tang ina mo. Oh, gago
KD,
House sa...
ka.
KD, KD. Siya lol. Siya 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 siya.
Uy, nag-iinggit ako, tang ina.
Nag-big pots.
Ang ina mo. Ay, bla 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 bla.
Nag-big pots
Ayun
Oh, tagol, tagol,
tanga.
lang.
tagol, tagol.
<laughs> Sinambot ko.
<laughs> Nangati ako eh. Tang ina, pa-exit na ako.
Ay, gago, dito yung
Nangati pa ako.
Kasama namin.
mena, putang ina mo.
Yeah.
Teka lang, may pag-1v1 ako kay Aki.
Uy, gago ka.
Okay lang, okay lang. Wala bawas sa live, wala bawas sa live.
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Oh, tang ina, walang tayo skill.
Gagi kasi ba't siya sila pinupunta mo? Patayin nga muna natin si Inmena eh.
Ayun, dyan, bumaba na si Inmena, doy, ah.
Nawal.
Patay ka.
Putang ina, kaya natin yan eh, no? Putang.
Tanga, putang ina mo, patay! Tanga!
Record
Patay sana agad si
<laughs>
mo, record mo, record mo.
Inmena eh.
Record mo.
Gusto ko yan eh.
Naka-record ako.
Gusto ko yan. Tang ina.
Patay sana agad si Inmena, doy.
Kaya eh, no? May ganyan sa lahat yun eh.
Tangina ni Adi, may ang kunat ang puta.
Nagpatch yan, nagpatch yan.
Sana, asa na, asa na kayo?
Teka lang, basta wala akong buhay.
Ito si Inmena oh.
Saan TP?
Ito, doy.
Spawn point? Spawn point ako TP.
Ah, bla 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 bla. Oh.
Uy, si Revenge yung kasama.
Wala, wala, wala. Okay lang ina mo. Ay, okay lang.